Bakit nga ba ayaw ng mga fans si Alden Richards para kay Kathryn Bernardo? Ipinagsigawan ng ilang fans na ayaw nila si Alden Richards para kay Kathryn Bernardo. Maraming fans ang nagbabala kay Kathryn na iwasan si Alden dala-dala ang iba't ibang rason nila. Malakas ang tambalang Alden at Kathryn. Isang patunay dito ay ang naging blockbuster nilang pelikula na isa sa mga top grossing films of all time. Tinatangkilik ng napakaraming fans si Alden at Kathryn ang kanilang naging tambalan sa pelikula. Ngunit hanggang doon lang daw. Dahil sa punto ng mga Kathryn fans, hindi daw sila sang-ayon kay Alden sapagkat hindi daw ito naniniwala sa totoong nararamdaman nito para kay Kathryn. Marami na daw kasing mga nalilink kay Alden at mula noon ay wala pa rin isa ang nagkumpirmadong naging mag-on at mukhang hanggang doon lang daw at hindi ready si Alden para sa isang commitment. Ayaw ng mga fans na muling masaktan na naman si Kathryn. Mas mabuti daw umano na maging single muna at alagaan niya ang kanyang sarili. Kung sakaling magkakaroon man daw ng tambalan sa pelikula ay suportado naman daw ng mga fans ng bawat panig si Kathryn at Alden. Pero sa tanong na magkarelasyon ng dalawa, ay ayaw na ayaw ito ng mga fans at wala silang nakikitang magtatagal ang mga ito kung sakali man. Ngunit wala ni isa sa mga fans ang makakapigil kung sakaling sa huli ay magkakamabutihan ang dalawa.